Ayan, singsing niya. Huli. Let's go! Yun, batak tayo sa palipad sa tanghaling tapat, mga birdkada, yung mga ibon natin. Oh, mga ibon natin. Yan. Sama na yung mga pang NDR dyan. Medyo nag-groupings na sila. Pero hindi pa rin sobrang lakas magsilipad. Yan, nasa na? Nawala na. Ayan, ayan, ayan. Ayan, kasama yung mga panlaro at yung mga pang NDR natin nandyan. Ayan sila, oh. Yung iba, bumababa na agad. Tulad nito, ayan, bumababa na. Ayan, nagbababaan na yung iba. Iba, ayan, medyo malalakas na. Nakakasabay na sa mga matatanda, no? Ano? Ito, mga mahihina pa. Pero pag umaga, feeling ko kaya nang sumabay ito. Hindi pa natin kasi sila pinapasabay pag umaga. Tanghali pa rin, pinapalakas natin sila. Ayan, may mga natitirang matibay sa init, mga birdkada. Ayan. Mga nasa 20 minutes na rin lumilipad yan. Binugaw ko nga pala sila ulit. Dumapo na yan kanina eh. Binugaw ko sila ito. Dumapo na ulit. Oh. Yung iba matitibay. Meron na rin pumasok. Yan oh. Yung mga bata tayong matitibay sa init. Meron din namang ito, mabilis dumapo. Sobrang hingal. Grabe init ngayon, mga birdkada. Maabot na ng 50 ang init sa Pilipinas pagka ganitong oras. Time check tayo, 1:12 PM. Ayan, oh. Ayan. Ilan na lang yung mga nilalaro nating natira dyan, ha. Yung iba mga bata na. Kasi pumasok na sila Jenjen eh. Si Negneg pumasok na. Ayun oh, si Jenjen oh. Ito ngalngal oh. Ayan, bata yan. Ayan, tulo na laway. Ayan, nagbabaan na oh. Grabe hingal nila oh. Sobrang init eh. Ayan, lumilipad pa yung iba. Grabe. Ayan, napan-check-in mga birdkada. Mukhang may hindi ating ibon dito. Ayan, yung blue bar na to. Ayan oh. Wala siyang marker. Isa lang singsing. Mukhang hindi natin ibon to. Yan yung blue bar na nasa harapan. Dumapo. Sama ng mga ibon natin. Pero mas grabe yung hingal nyo. Mukhang kanina pa siya lumilipad. Check natin mamaya kapag ka pumasok siya, no. Ayaw na gumamit ng holy water.
Yan, nagbabaan na yung mga ibon natin. Ito yung mga kinakarera natin yan. Ayan, oh. Kaya yun, hindi sila ganong hingal, hindi kagaya nung iba, oh. Ito, si Lady Red Max, cool na cool lang. Hinihingal pero hindi todo. Ayan, oh, si Nognog, Black Check. Hinihingal sila pero hindi todo, no. Tsaka pumapasok agad kasi alam nila yan ang dapat gawin kapag kadating galing ng raging, no. Pumapasok. Hindi gaya ng mga bata, yun, tumatambay dun, nakatulala. Yan, dapat ganyan yan, tinuturuan na yan mga birdkada. I-stickin nyo kapag ganyan na tumatambay sila. Pero dahil mainit, hindi ako makaakyat sa taas. Hindi natin may stick, sa susunod na lang. Yung kulay puti natin, isa sa mga matitibay. Tsaka yung isang blue bar na yan, oh, na pang norte natin, naka NHPC banded. Yan, yung puti natin. Tsaka yan si Opal Bulok. Isa sa mga matitibay sa initan yan mga birdkada. Si Opal Bulok nga pala, tinigil na natin. Ililipat natin siya sa norte, kasama niyang puti, ilalaro natin siya sa norte. Yan. Kasama na itong may black check, kaya lang pumasok na natin yung black check eh. So tatlo, baka tatlo silang ilipad natin sa BBCM North na summer, no. Yan. Abangan nyo sila mga birdkada. Ayan, yung puti na lang natitirang lumilipad mga birdkada kasi si Opal Bulok dumapo na dun, oh. Ayun, nandun. Yung puti na lang, ayan, oh, siya na lang nag-iisang lumilipad. Atibay talaga sa initan tong puti na to eh. Hanga ako sa resistensya nito sa initan. Tingnan natin pagbaba niya kung anong itsura niya. Ito na siya, bababa ng puti. Yun. O, tingnan nyo, kalmado lang mga birdkada, oh. Oh, hinihingal pero hindi ano, hindi katulad ng iba na parang stress na natutulala. Ayan, oh. Grabe ang resistensya na itong puti na to eh, oh. Oh, umakyat pa dun, oh. Yan, kapatid nga pala ni ano yan, ni ating Red 308, no. Yan, kapatid ni Red 308 yan. Half sibling niya sa nanay. Ayan, oh. So tara, papasukin na natin sila. Let's go! Ayan, yung dagit natin, dun pumunta mga birdkada. Yun siya, oh. Ayun, yung dagit. Ayun yung dagit mga birdkada. Sakto-sakto may swimming pool dito. Gamitan natin ng holy water. Hindi ata siya uhaw. Dagit natin. Ayan, oh. Kulay itim yung singsing niya.
Ayun siya, oh. Nahulog bigla eh, galing sa bubong. Hindi siya uhaw. Ayun siya, oh. Ayan yung dagit. Subukan natin siyang bigyan ng tubig. Tingnan natin kung ano singsing niya. Nahirapan kasi akong dumaan dahil may swimming pool dito eh. Eto. Papuntahin natin doon. Lalabas siya eh. Dapat hindi siya lumabas. Punta siya dun. Ayan, umakyat. Umakyat yung ating dagit. Ayan, singsing niya. Huli. Ayan, nadakma natin siya, mga birdkada. Ang ring niya ay BFRC, no? Ayan, oh, BFRC South 2024. Hanapin natin yung may-ari niya. Taga rito lang to. Naka-pediring pa, oh. Ayan, oh, naka-pediring siya, mga birdkada. Binunot yung dalawang unahang pakpak niya. Ayan. Naka-pediring. Aga na itong pang South na to. Ano? BFRC. So, painumin natin siya. Tingnan natin kung iinom. Iinom ba siya? Inom. Ayaw uminom. Naisama ng kalapati natin sa liparan, no? Ayaw niya uminom. So, pahingayin lang muna natin siya.
Yan, ito na siya, mga birdkada, yung nadagit nating ibon. Yan, oh, kumain na siya tsaka uminom. Bukas ng umaga, pakawalan natin siya pag wala nag-claim. Medyo maiksi yung pakpak niya kasi naka-feathering siya eh. Yan, pero pakawalan natin siya para makauwi sa may-ari. Yan, umaga natin siya papakawalan bukas para mas mahaba yung paghanap niya sa bahay nila. Wag lang siya sasama ulit sa ibang kalapati kasi awit siya. Ayan, oh. So tara, bukas na lang ulit.